Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. At kung spearfishing ang hanap mga katutok ay nasa tamang video ka. Ayan mga katutok, bali di-dive muna tayo. At ito yung unang nakita natin mga katutok, mga maliliit na hito. At ito mga katutok ay nakakita tayo ng isdang butiki. Iyon no. Subukan nating panain, baka tamaan. Yun, ang ilap mga katutok, ayaw magpahuli. Mm-hmm, umalis na naman. Ayan, yun, ayaw talaga mga katutok. Ito, mm-hmm, ayaw talaga. Hanggang sa kumaripas na talaga mga katutok. Sayang. At dito mga katutok ay nakakita naman tayo ng isdang butiki na naman. Yun, no? Napakaamo pero mm-hmm, umalis na naman mga katutok. Napakailap talaga. Hirap talaga mag-video sa umaga mga katutok. Yan, susubukan na natin panain. Yun, no? Mm, hindi tinamaan. At dito mga katutok ay nakapana tayo ng isdang sweet lips o kanuro naman ang tawag namin dito sa aming lugar mga katutok. Ayan, nasa four hundred grams na yan mga katutok, kaya solved na na pang-ulam yan. Napakasarap ng sinabaw niyan mga katutok. Ang ginagawa ko nito ay piniprito ko mga katutok para pambaon sa eskwela sa mga estudyante natin. Ayos, nakadali din tayo ng isda mga katutok. Dito mga katutok sa pagsisid ko ay nakakita ko ng napakalaking isda. Nagtatago dito sa corals mga katutok o kalapa-lapa. Ayan na mga katutok, you know. Napakalaki. Ano kaya? Grouper o yung butiti pala mga katutok. Grabe, hingal pa ko sa pagsisid pa ilalim. Kala ko kung grouper na. Butiti pala mga katutok. Na-scam tayo nun ah. At dito nga mga katutok ay nakapana tayo ng malaking pakol. Mag-iisang kilo na yan mga katutok. Kaso nga lang ay hindi natin nabidyohan sa pagpana mga katutok. Dahil ang isda dito sa amin mga katutok pag umaga ay napakailap. Kaya pinasiguruhan ko na mga katutok. Pinana ko na muna bago binidyohan mga katutok. Yan, ayos na. May pang-ulam na tayo. Sasabawan natin yan mamaya mga katutok pag uwi natin sa bahay.
Dito mga katutok, sumisid ako ulit dito dahil meron akong nakitang isda dito sa maliit na bato. Kaya agad kong sinilip mga katutok itong bato na ito. Kaya tignan natin kung anong isda yun. Kaso nga lang yun, agad naman na kumaripas mga katutok. Natakot siguro sa flashlight mga katutok. Sayang, malaki na sana yun mga katutok. Pandagdag na sana. At dito sa pagsisid ko mga katutok ay nakakita ako dito ng bayang na mag-iisang kilohin na. Kaya pwede na ito pang ulam mga katutok. Kaya ito hinabol ko ng hinabol hanggang sa maabutan ko mga katutok. Ito yung nangyari. Hmm, hindi tinamaan mga katutok. Napakasayang. Napakailap talaga ng isda dito sa amin mga katutok pag umaga.
So ayan mga katutok, gumilid na kami. Ayan, so di tayo nakapag-video ng maayos gawa ng napakaliwanag ng to ng araw pala, napakaliwanag ng araw sa umaga kasi tayo namana. Tayo nakapag-video ng maayos, tapos malabo pa yung tubig. Hindi na natin na gamit itong mahaba na pana ni Papa. Pang jeep ito. Kaso wala tayong nakita gawa ng napakalakas ng agos at napakalabo ng tubig. Ito na yung nahuli natin, no? Hindi natin na videohan yung iba.
Ayan na nga mga katutok, nandito na nga tayo sa kubo at ito yung ating mga naging huli. Ayan, mahigit dalawang kilo siguro yung nahuli nating isda mga katutok. Yung iba dyan ay hindi natin na videohan sa pagpana, gawa ng ang iilap talaga mga katutok. Ayan, so at dito rin yung huli ni Papa mga katutok. Mga ganyang isda lang talaga yung mga nahuhuli namin dito mga katutok. Gawa ng kung may malalaki man ay sobrang ilap. Dinalhan nga namin ng malaking pana, kaso nga lang ay hindi nagpapalapit. Napakailap talaga mga katutok. Nakakita kanina ako ng napakalaking sweet lips at napakalaking samaral, hindi natin napana. And mga katutok, maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood. Thank you for watching.